Hi guys, welcome to my vlog for today's video guys. Hindi alam ng mga bata na binidyohan ko sila.
Five. Go. One, two, three.
Uy, bawal yan.
Five na.
twenty talaga yung igagano sa'yo. Tignan mo pag nailag.
Kita nyo guys, yung mga bata hindi na lang cellphone ang ginagamit nila. Sila ay naglalaro na lang na.
Five, ano six?
Naglalaro na lang sila ng nanay, tatay.
Dito din mabilis. No, malayo no. Bobo kasi kayo. Hindi ako. Hindi tayo muna Kylie. Hindi. Kylie, ano Kylie? Ate Kylie.
Yan ang laro ng mga bata ngayon.
Uy, maayos naman tayo.
Alis dyan, Timmy!
Uy. Hello!
Doon na kasi binibidyohan.
Oh, what a beautiful day.
Lakasan nyo!
Tatay, gusto ko tinapay. Ate, gusto ko kape.
Yan guys, yung mga bata, hindi na cellphone ang ginagamit.
Lahat ng gusto ko ay mo.
Naglalaro na lang sila.
Ang magkamali ay pipindutin mo ng one, one,
Nung kapanahonan pa talaga namin guys, walang cellphone. Ganyan lang kami ng araw.
mamaya ka na lang.
Lagi na lang naglalaro. Ngayon, maliban lang kung siya na lang tatlo.
Alam mo na! Nanay, tatay, gusto ko tinapay.
Kasi talo ng isa.
Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto mo ay susundin mo. Siya magkamali ay pipindutin ko ng one, one, two, one, two, three, one, two, three, four, one, two, three, four, five, one, two, three, four, five, six, one, two, three, four, five, six, seven.
Si Kylie at saka si Chin Chin. Ay, sila na lang dalawa.
Uy, sila pa lang.
Dalawa pa! Sila pang dalawa!
Uy, dalawa pa lang kayo.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin mo.
One, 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 two, two, three, four, five, six, seven, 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 one, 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 two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Na magkamali ay pipindutin. One, one, two, one, two, three, one, two, three, four, five.
Ay, taya!
Sakit. One, two, three, four, five.
Nagpitik-pitika na sila.
Aray ka, aray. Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin mo. Siya magkamali ay pipindutin ko.
Yung malaki guys, si Ate Kylie. Ayun naman si maliit, si Ate Jinjin.
One, one, two.
Magkapatid yan silang dalawa.
Ikaw, Nanay, tatay, gusto ko tinapay.
Dito yan sa plaza.
Ate, kuya, gusto ko kape.
Ito.
Lahat ng gusto ko ay susundin.
Dito ako sa tindahan nagbabantay, guys. Pangalawang laro na nila yan.
Siya magkamali ay pipingutin ko. One, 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 two, one, two, three, one, three, four, five, one, two, three, four, five, six.
Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates to my upcoming videos. Bye-bye!